forty thousand yan. Ample supply. Meron ba bigas ang F T I?
Wala. Bibili rin yan from ano.
Oo, eh anong klase solusyon yun?
Bibili rin yan. They don't.
Ah, well, ito po kasi, yung Rice for All, it's not a solution.
Mm.
It's a P R stunt.
Let's be ve- let's be very clear about it.
Let's be very clear about it.
Yes.
Hindi po siya solusyon. It's a P R stunt. Gusto niya lang magbagong puri, kaya ginawa yan. So, hindi niyo pwedeng, you cannot treat it like it's the be-all and end-all of D A.
Of uh,
Okay? So, kung P R stunt yan, ang dapat treatment nyo po dyan, as a P R stunt, hindi parang yan talaga ang solusyon. Halimbawa, yung mga na-displace ng Kanlaon, forty thousand yan.
<laughs> ayan.
May Rice for All ba yan? Rice for All program. Ilan yun pare? forty thousand na. Ah, hindi pa sumabog ng gusto eh, no?
Mabigat. Hindi pa. Meron pang hinihintay na mas malaking sabog.
Mhm, mhm, oo.
Yun na nga yung ibig, ibig natin sabihin. Pag may mga ganyan, dyan lang sa disaster area.
Okay.
Para hindi na lang magbigay-bigay ng ano dyan. Yan. Doon nyo lagay yung forty, forty pesos. Baka pwedeng,
Baka dapat libre pa eh.
ba, in addition to pagiging libre.
Oo, disaster yun, eh, oo, eh.
Hindi, may subsidy.
eighty-five thousand na raw po ang nalilikas dyan. Okay? Ah, at hindi pa to yung worst case. Baka daw po umabot ng level four. four. Eh yun ay talaga sasabog na yung bulkan. Eh, major eruption na po yun. Eh ngayon kasi mga ashfall, mga...
Hmm.
Uh, kung mag-level ng Pinatubo to, pare, laki, laking sira.
Mm.
Wag. Wag naman sana.
Ah, wag naman sana. Wag sana umabot. <clears throat> Pero, ah, flight cancellation po, ah, meron pa rin, ha?
Always.
So you have to monitor yung po mga sasakay dyan.
Kung anong gagawin.
Oh.
Papunta Negros.
At tumataas, dumadami. Ang uh, indikasyon daw nito kung bakit inaasahan nilang mas may malala pang mangyayari, eh sunod-sunod na yung mga quakes.
Tremors, mga tremors.
At tumataas yung sulfur emission.
Mm.
Ibig sabihin daw po niyan, eh talagang uh, paparating na yung uh, the big one.
Paano na? Paparating na. Big. The big explosion.
thirty-one earthquakes noong Lunes eh.
twenty the previous day. O ano ibig sabihin? Lumalala.
Mm.
Ah. Eh, tapos three, four times na ang emission ng sulfur. Yung previous po, nung linggo, ay uh, one point five tons. One, one thousand five hundred tons.
Ito. Ito, four thousand.
Ah, nung uh, Monday agad, eh four thousand tons na.
Malaki.
Mhm.
Ibig sabihin, mala- malapit na yan.
Nag nag-aano siya, nagwo-war siya, nag-escalate.
Oo. Ngayon, uh, anong gagawin mo doon sa mga tao nandoon ngayon? Yan ang, uh, diyan papasok ata yung ano eh, o, Office of uh, Civil Defense
Oh, yes.
Mhm.
at saka D S W D.
D S W D.
Okay. Mm-hmm. Kung may mga kamag-anak kayo, yan na, uh, halimbawa, yung uh, mga, ma- malakas po ang tourism dyan eh.
Advice sila. Oo.
Sa uh, ka, Kanlaon Volcano.
Kanlaon area. Nat- natural park.
Mataas, swimming, farm, day tours, okay.
Marami.
So, sarado po yung mga resort. Mam Mambukal, Buenos Aires Resort, Guintubdan, yeah, sarado.
Mm. Mm.
So, yung mga kababayan natin overseas na nagplano na umuwi, eh, uh,
Mhm.
Ayusin.
aha, rethink your plans.
Tingin.
Baka pwede kayong,
Ano yan eh, maraming hot springs dyan.
uh,
Dyan sa uh, in and around the Mount Kanlaon. Hot springs.
Mhm, mhm.
marami, no?
Mm.
Baka pwede kayong mag-ano muna, Ilocos. Yeah.
Mm, yan.
Yeah.
At saka,
Recommended po ni Jonathan, Ilocos.
oo, tama. Ang ano dyan, pati,
Wala naman daw stranded, sabi ng Department of Tourism, ng mga turista dyan.
mm.
Ah, ah, masipag yung mga L G U, L G U doon.
Oo, magagaling yung mga L G U na I work.
Nada, nadali nila agad. Kasi matagal na naman nag umuusok-usok yan eh.
Nag-ano,
Kaya medyo nag-slow down na rin sila eh.
oo. Eh, Secretary Lotilla, tingnan mo na yan kasi geothermal ano na yan. Later, once everything else.
Ah? Pwede ba yan sa electric vehicles?
Later.
Later.
Uh, energy for, uh, kasi Negros, ano sila ah, almost, uh, eh, ano sila dyan, self-sufficient. Kasi doon sa Negros Oriental, meron din silang geothermal.
Ayan, tama.
So, yung Negro, yung Kanlaon area, pwede ng geothermal yan.
Yung uh, sa T V,
Mm. Yan, sa mga Bicol, volcanic.
sa Bicol, volcanic din ang ano no, no? Eh, yung sa Leyte, volcanic din.
Ganon din. May pagka.
Eh, dito sa ano, meron dito sa Laguna, sa, sa ano to, uh, Bai,
Dito, sa Bay, ganon din yan.
meron yung geothermal na tinake over ng Aboitiz.
Geothermal na planta. Mm.
Hindi ko alam kung for a song or for a poem.
Baka for reform.
Mga para point. <laughs> Wala raw pong ah, mall-wide uh, say, na ban on mall-wide uh, sales.
Mm.
Sabi po yan ng M M D A. Clarified.
So ano pala yan? Ah,
Tinanong kasi sila sa